Isa na namang homemade na paborito ng ating mga chikiting ang gagawin natin ngayon, mga kumarites. Gagawa nga ako ng homemade hotdog na gustong-gusto ng ating mga junakis. Alam naman natin na itong hotdog ay paborito ng lahat, hindi lang ng mga bata. Napakasarap naman talaga nito, lalong-lalo na sa almusal. Kaya naman ngayon ay susubukan nga natin gumawa nitong hotdog. Meron nga ako ditong 1.5 kilo ng pork giniling at kinuha ko lang dito yung 1 kilo dahil yung iba ay may gagawin akong ibang recipe. Tinimplahan ko lang ito ng konting asin, paminta, pink salt, curing salt kung tawagin, at eto nga ang onion powder. Dahil kami lang naman ang kakain ay tansyahan ko lang ito at walang saktong sukat, bahala na kayong magtansya. Naglagay din ako dito ng 3/4 cup ng cornstarch. Eto rin talaga ang kagandahan ng pagkain nating homemade dahil mapipili mo lang kung ano yung gusto mong ilagay na pampalasa. Haluin lang natin itong maigi at kapag ganyan na yung itsura ay pwede nang ilagay itong cheese. Pwede rin naman na wala na itong cheese, pero dahil paborito ito ng aking mga junakis na may cheese ay nilagyan ko na rin ng konti. Pagkatapos ay kinuha ko na nga rin itong aking mga gagamitin na binili ko lang online sa Black App yan. Mapapadali talaga nito ang paggawa mo ng hotdog at ng longganisa. Kaya naman kung mahilig ka rin na gumawa ng ganitong mga homemade na pagkain ay kailangan mo na rin i-check out yan. Charis. At kaya naman pala nagkukulay red ang ating mga hotdog ay dahil pala dito sa kanyang lalagyan. Napakadali lang talagang gumawa ng ganito kapag meron kang gamit. Nakakatuwa naman talaga dahil tignan nyo naman, isang push ko lang ay nakagawa na tayo ng napakahabang hotdog. Sobrang haba pala nitong plastic at pwedeng pwede mo ring hatiin yan. Kapag bibili pala kayo nito ay meron tatlong klaseng iba't ibang klaseng size. May small, medium at syempre hindi mawawala ang jumbo hotdog. Charis. Sakto nga lang itong binili ko dahil medium size lang. Pero kung ayaw mo namang mabitin at ang gusto mo ay busog ka na sa isang pirasong hotdog lang, ang bilhin nyo ay yung jumbo. Plastic pa rin ang hotdog ang pinag-uusapan natin dito, mga kumarites ha, baka kung ano yung nasa isipan nyo. At pagkatapos nga nating magawa itong mga hotdog ay dito na tayo sa pagtali. Isang dangkal ko lang yung haba na ginawa ko dito at pagkatapos ang ginamit kong pantali naman ay etong sinulid na makapal. Kung meron naman kayong nylon, mas maganda. Pwede rin naman dito yung sinulid, doblehin nyo na lang para hindi mapigtas. At eto na nga lahat yung nagawa nating homemade hotdog. Tingnan nyo naman at napakadami. Pagkatapos ay pakuluan lang natin ito sa mahinang apoy hanggang sa maluto na yung karne. Ganun lang siya kadali at meron na nga tayong homemade na hotdog. At nang lumamig na ay inilagay ko muna sa chiller ng ilang oras. At ngayong gabi nga ay eto na nga rin yung ulam namin para matikman na natin. Kaya naman nagbalat na rin ako dito ng ilang piraso at dadagdagan ko na rin ito ng homemade na longganisa. Kaya naman mga kumarites, kung mahilig din kayo sa mga pagkain na frozen foods ay gumawa na rin kayo, mas maganda pa. Mas healthy pa nga ito kung homemade dahil mapipili mo lang kung ano lang yung gusto mong ilagay. And that's it for today's video, mga kumarites. See you ulit sa next recipe.